Good day mga boss! Welcome back po sa ating channel. Today is January 17, 2024. Wednesday. Alam niyo na, pag Wednesday, nandito po tayo sa Obando Pet Market para mag-update ng inyong mga favorite dog breeds at cat breeds. Pero bago po ang lahat, maraming salamat po sa mga nagsusubscribe sa ating channel. Malapit na po tayo mag 20K. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo. At yung hindi pa nakaka-subscribe, subscribe po kayo sa ating YouTube channel, Ride and Roll. Follow nyo kami sa aming TikTok, Instagram, at Facebook, Ride and Roll 07. Tara, samahan nyo na po kami. Let's ride and roll. Yan, good day, Boss Adrian ha. O, nandito ulit si Boss Adrian sa kanyang ano ha, pwesto sa Obando.
Good morning, good morning.
O yan. Ah, saan natin umpisahan, boss?
Dito na tayo sa mga kitten.
Yan, laki dala ng ano ni ano, oh.
Punta ako doon, mamaya
O, ni Boss Adrian, laki ng dala niyang kulungan.
So, dumaan ako kumuha lang ako ng ganito. Ito, bigay ko na ito ng mababa.
Ano to, Persian ba to?
Persian.
First.
Magkapatid, pares lalaki.
Ilan ba na to, boss?
2 months going 3 months.
O, 2 months. Going 3 months. Magkapatid yan, lalaki parehas.
Pares lalaki.
Magkano bigay mo dyan?
Ito, bigay ko na ito ng 4K.
4K.
Ito, 3.5.
Sa baba, lalaki. O yan, lalaki, 3.5 na lang, oh.
Lalaki.
Tapos yung babae, 4K. O, bagsak presyo na ni Boss Adrian to, ha. O, Persian. Going 4 months, no?
Going 3 months pa lang yan.
Ah, 3 months pa lang, oh, going 3 months.
Pala.
O, ito.
Tapos, itong exotic shorthair female.
Exotic short hair, o, yan.
Bigay ko na lang ng 8K.
8K. O, yan, ha. Ilan ba na yan, boss?
Going 3 months na rin to.
O, going 3 months na rin, ha. O, 8K na lang. Exotic ano, ha.
Tapos, ito tayo to British long hair.
O, ito, British long hair, oh. Gender nito, boss?
Lalaki. 3 months.
3 months.
Bigay ko na lang ng 15.
15K. O, yan, ha. British 15K na lang.
Sige dito.
Oh, ito, ragdoll ah.
Ito yung ragdoll ko.
Lalaki to, babae?
Lalaki, proven male.
Oh, proven male, lalaki. Oh, yan ah.
Bigay ko na lang to ng 20. Yung nakaraan, 25 to.
20K.
20 na lang ngayon.
Oh, ito 20K na lang yan. Pakita natin yung mukha, boss ha. Oh, yan ah, ragdoll, 20K na lang yan. Proven male. Ilan ba na to, boss?
Ano to? 1 year, 6 months.
1 year and 6 months. Oh, yan ah. 20K na lang. Oh, laki ng binagsak mo na.
20K na lang.
Oh, meron pa siya rito ng ano. Ano ba to, boss?
Siberian.
Siberian, tabi, no?
Oh, male.
Oh, male. Ilan ba na to?
Yan, 8 months.
8 months.
Bigay ko na lang to ng 7.
7K. Oh, yan oh, 7K na lang oh, Siberian yan oh. Oh, napakaganda niya pag nag-adult yan. Adult na ba to, boss?
8 months pa lang.
8 months, oh, yan. Meron pang ano, oh.
Kakapal pa yan.
Kakapal yan. Meron pa?
Wala. Iniwan ko yung ibang pusa sa bahay eh. Pero meron pa tayo available.
Yun. So, lalagay na lang natin yung ano mo, boss. Facebook mo, saka number. May shoutout ka ba?
Ayun, shoutout na lang kay MJ.
Yun.
Akala ko pupunta ka dito.
Oh, wala na naman, oh. <laughs> Alright, thank you, Boss Adrian, ha.
Wala ka na naman. Yan, thank you, boss.
Oh, thank you, thank you. Oh, yan, oh. Oh, Shih Tzu.
Lalabas natin.
Oh, yan, black and white. Labas natin, kuya.
Para makita natin, oo.
Oh, yan, siyempre. Ilan ba na itong mga to?
Ito, mag 2 months, 2 months na to.
2 months na. Magkapatid pa sila?
Ngayon, magkapatid sila.
Oh, yan.
Ngayon, pareho silang babae.
Oh, yan, parehas babae pa, ha. Maganda, ha.
Shih Tzu, princess type.
Princess type.
Oh, kumpleto ang vaccination niya.
Oh, yan, ha.
Tatlong Juan, isang vaccine. Okay?
Tutuloy niya na lang, no? Pag nag-edad na siya, di ba?
Oo naman.
Oh.
Oo, alaga na lang nila. Yung isang vaccine, sila na magtutuloy. Kasi hindi pa pwedeng yan.
Oh, yan. Tutuloy niya. Oh, tutuloy niya.
Pang 3 months yun. Okay?
Parehas babae.
Kung magugustuhan nyo, sige.
Magkano?
Kung magustuhan nyo, mga 6,000 lang ang isa. Ang babae kasi.
6K. Oh, babae kasi.
6,000.
Eh, kung tatawad po sila, pwede pa.
Negotiable pa, negotiable.
Oh, yan, pwede pa.
Meron pa, meron.
Negotiable pa. Oh, yan, ha.
Negotiable yan. Matatagpuan nyo ako sa Bocaue, sa Grotto, sa Malabon, dito rin sa Pangulo.
Obando. Oh, yan. Taga saan ka ba, kuya?
Pwede. Sa Letre ko, sa may MC Mall.
Ah, sa Sangandaan? Oh, letre, ha.
Oh.
Oh, taga letre.
Letre Malabon.
So, kung yung bibili, kuya, malalayo, kaya ba i-deliver?
Pwede. Pwede silang kumontak sa akin sa number 0976, sorry, 0975 72 68 200 Kuya Rolly.
Okay. Sige, sige pa. Oh, yan, si Kuya Rolly, ha.
Okay.
Wala, nakikita natin sa Bocaue to, si Kuya Rolly.
Okay, i-vlog nyo ha.
Sa Bukana, eh, di ba?
Para ma-vlog natin ha. Okay.
Oh, yan.
Meron pa akong choco liver sa bahay. Marami pa yan.
Okay.
Okay. Marami tayong klaseng aso. Meron pa akong all white.
All right.
Yung all white dito, meron ako.
Rare yun, ah.
Oo nga, meron akong all white pero 18,000 yun.
Oh. 18K. Oh.
18K yun.
Kapatid din nila?
Oo. Ito mga anak.
Ah, naglabas ng ano, all white.
Anak, naglabas ng tricolor.
Oh, yan.
Tricolor. Pero yung white, yun.
Solid yun, boss.
Solid yun, solid white yun, mahal yun, mataas yun.
Rare yun, rare. Oh, yan. O yan, abangan natin. Baka minsan dali ni Kuya Rolly sa Bocaue yun.
Okay.
Okay, sa Grotto. Thank you, boss, ha. Thank you, boss.
Okay, thank you rin.
Ingat, salamat.
Salamat. Bye-bye.
Sino kaya itong nandito?
Hoy, ikaw pala yan, Ride and Roll.
Uy! <laughs> Oh, si Boss Mac, dinalaw tayo rito sa Obando, ha?
<laughs> Hoy, may first time ko dito sa Obando.
Oh, first time ba?
May dala tayo dito. Oh, ayan, oh.
Oh, yan.
Oh, ayan.
Akalain mo dinalaw pa tayo rito. Taga saan ka pa, boss?
Taga Marilao po.
Oh, Marilao, dumayo pa na ano.
<laughs> Napadaan lang ako rito.
Oh, kaya pa daan. May dala siyang.
<laughs> Pero dinala ko na rin itong mga kitty natin. Oh. Ayan.
Ilan ba na yan, boss?
Ito, 2 months lang to.
2 months.
Yes.
Gender?
Babae, babae tsaka lalaki.
Lalaki at babae.
Yan.
Oh, yan.
Ang breed po nila, Ragdoll tsaka Himalayan.
Ragdoll Himalayan.
Oh, crossbreed po ng Himalayan tsaka Ragdoll po.
Oh, yan, ha. Oh. Magkano bigay mo dyan?
Triple coat po yan. Ayan.
Magkano bigay mo, boss?
15K na lang po.
Each.
Each, 15K each.
O, yan, 15K each, ha.
Oh, kasama na to.
Ragdoll Himalayan. O, may mga vaccine card, no?
Passport. Oh, yes, yes. Health card po nila.
O, ay, vet card nila.
Ayan, yan.
O, yan, ha.
O yan, sa mga gusto mag-avail ng kitten ko, direct message nyo na ako sa page ko, Mac and Pets. Ayan.
Yan.
Kaya, kontakin nyo ako sa number na lalabas sa screen. Ayan.
O, support natin yung bagong mga Facebook.
Yes po.
Pangalan lang naman bago ron, di ba?
Yes po, yes po.
O, yan. Mac and Pets. O, yan, ha.
Mac and Pets.
Support follow natin siya sa FB page. O, ay, dalawa lang dalawa mo, boss?
And then, oh. Ayan.
O lang, dalawa lang.
Opo, dalawa lang.
O. Himalayan Ragdoll.
Yes po.
15K each.
15K each. Yan.
Kahit yung babae, gano'n na rin.
Yes po, yes po.
O, yan. Thank you, boss Mac.
Salamat po.
Okay, thank you. Oh, may kakaibang dumating dito. May mga rabbit dito. Oh. Boss, anong tawag sa rabbit mo?
Ano po? Local New Zealand po. Saka upgraded.
Local New Zealand, saka upgraded?
Saka upgraded. Opo.
Ayun. Oh, ilan ba na ito mga to?
2 months. Going to 3 months na po.
Oh, 2 months, going to 3 months. Lalaki at babae ba to?
Hindi ko pa po siya ma-genderize po eh.
Ah, hindi mo pa nag-gender yung mga ganito?
Opo.
Ah, yun, oh, ganda.
Mga 3 months pataas po.
Magkano bigay mo rito?
Kahit 200 na lang po. Sagad na po yun.
200 each.
Opo.
Oh, yan ha, 200 each. Oh.
Lalaki pa yan.
Oh, sa mga gusto nito, no?
Dati nag-alaga kami.
Facebook mo, boss.
Renz Flaviano po.
Renz Flaviano.
Flaviano.
Oh, yan ha.
Opo.
Yeah. Kaya nyo, pwede nyo po siyang kontakin doon, no? Or kaya i-visit nyo yung FB niya. Renz Flaviano.
Opo.
Oh, yan. Thank you, boss Renz, ha.
Thank you po.
Thank you, thank you.
Ayun, yun. Good morning sa lahat ng viewers dyan, Ride and Roll, no? Bali, meron lang tayong tatlong available na ipapakita sa inyo, no? Ito lang kasi yung available natin ngayon dahil na sold out yung nakaraan, no? Bali, meron tayo dito Persian Ragdoll, no? Bali, ito, isang buwan, no? Ito siya, yan. Ito yung ano niya. Bali, ito, ang gender nito is lalaki to, lalaki, yan. Persian Ragdoll, 1 month old pa lang, no? Bali, isasama ko na yung nanay niya, no? Bali, yung nanay niya ito, diyan ka lang yan.
Bali yung nanay niya, Persian. Bali yung tatay nito, Ragdoll, no? Bali ito, i-ano ko na to kasi 1 month pa lang to, hindi pa pwedeng pang, hindi pa siya pwedeng pang release. Kaya isasama ko na yung nanay, no? Ito, bibigay ko na lang to ng 12K, no? Yan. Itong dalawa na to, no? Bali, ito yung anak, ito yung nanay. Yan. Bali, syempre, normal lang sa nanay yung nag-shed kasi kakapanganak lang, eh. Nag-shed siya, no? Dahil kakapanganak lang, no? Bali, yan sila, guys. Bali, ito yung nanay niya. Nag-shed dahil kakapanganak lang, guys. Normal lang yan sa bagong panganak, no? Yan. Normal lang yan. Stop, ano, stop ito. Guys, tapos ito yung available natin Persian na female. Bali, na-stud na siya ng ragdoll, no? Tingin ko preggy na rin to, no? Ito siya, guys. So, yan siya. Yan siya, guys, yan.